Kung paano makipag-usap, matagal na akong public speaker.
O halata.
Anong tutol mo?
Hindi.
Tumutol ka na, bilis. Tito Alvin, ano tutol mo, brother?
Sabi mo kasi, yung pastor na tatlong talata lang na alam. Factual ba yung sinasabi mo?
Oo, may mga kilala akong pastor na ganun.
Wala. Walang ganun. Sobrang imposible na may tatlong talata lang sa alam.
<laughs>
Halos araw-araw siya nagmimisa tatlong talata lang. Pastor na tatlong talata.
Alam mo, that's very individual. Yan tanong mo, that's very individual.
Hindi.
Doon tayo sa totoong valid na tanong mo. Ano talaga yung totoong tanong mo talaga?
Wala akong tanong. Sinasabi ko lang. Yung sinabi mong ganun, sobrang imposible.
So, ibig sabihin, hindi pala ako pwedeng makakilala ng kahit na sinong pastor na tatlong piraso lang ang talatang alam.
Hindi naman factual.
Ganun ba sinasabi mo?
Pwede kang makakilala nun, pero yung sinasabi mong pare na tatlong talata lang halos araw-araw.
Oh, ayan. So, ibig sabihin, tama nga ako, tinatanggap mo. Tama ako, tinatanggap mo na pwede ako makakilala ng kahit na sinong pastor na tatlong talata lang ang alam. Kasi sinabi mo pwede, tama?
Hindi, yung sinasabi mo nga, makakahanap ka lang ng pare na tatlong talata lang tama?
Oo nga, ang tanong ko nga sa'yo, hindi ba ako pwedeng makakilala ng pastor na tatlong talata lang ang alam? Kasi diretsahan, yung pastor nga ng ibang religion, walang alam sa Biblia eh.
Hindi, wag mo ilayo. Ang sinasabi mo, doon tayo sa sinabi mo, tatlong talata lang. Huwag mo ilalayo.
Doon tayo sa valid na pagtutol mo, brother.
Sinabi mo lumalayo eh.
Doon tayo sa valid na pagtutol mo, sinang-ayunan mo na ako na pwede pala ako makakilala ng pastor na tatlo lang ang talata eh.
Oh.
Ngayon, ang tanong ko sa'yo, anong valid na pagtutol mo?
Hindi. Wag mo ilalak sa ganun.
Doon tayo sa valid na pagtutol mo, brother.
Wag mo ilalak sa ganun.
Tutulan mo ako ng valid.
O, kita mo? Kita mo?
Huwag mo kong kita mo.
Kita mo, nakikita ng viewers mo kung gaano.
Tutulan mo ako ng valid. Tutulan mo ako ng valid.
Kasi ganito eh.
Doon tayo sa valid na tutol. Sige.
Naghahanap. Huwag mo ko babarahin. Binabara mo ako. Oh, yan ba yung gusto mo? Napapahiya ka sa viewers mo. Huwag mo babarahin. Huwag kang mambabara. Hindi, pang grade 3 yan eh, yung mga ganyan, yung mga mambabara.
Hindi ko kailangan konklusyon mo, brother.
Di ba?
Ang kailangan ko, anong valid na tutol mo?
Ako tama.
Doon tayo sa tutol mo.
Ito.
Kumokonklusyon ka eh. Wala akong pakialam sa grade 3 o grade 2. Wala akong pakialam dyan. Anong tutol mo? Binibigyan kita ng oras, airtime ko ito, brother.
Huwag.
Paalala ko lang sa'yo, programa ko ito. Ako ang masusunod sa sarili kong programa.
Kita mo? Exactly.
Ngayon, ang tanong ko sa'yo, anong tutol mo? Anong tutol mo? Tumutol ka ng valid.
Biglang ganon. Pare, napapansin ng viewers kung paano ka natatalo.
Huwag kang kumonklusyon, tumutol ka ng valid.
Kasi tinaas mo.
Tumutol ka nga ng valid. Brother, binibigyan kita ng oras.
Kaya, meron.
Meron ka bang tutol o wala? Ano tutol mo? Pag-usapan natin yan, dali.
Basta huwag ka mambabara.
Para matapos na kagad. Huwag mo akong turuan kung paano makipag-usap.
O halata.
Matagal na akong public speaker. Ngayon, programa ko ito.
Halata.
Ikaw ang susunod sa programa ko.
O halata. Halata nagagalit ka.
Ngayon, ang tanong ko sa'yo, anong tutol mo?
Hindi.
Tumutol ka na, bilis.
Walang pare na tatlo lang ang talatang alam. Tama?
May sinabi ba akong pare o nag-iimbento ka?
Meron, naka-record. Gusto mo, isend ko sa'yo?
Sige, send mo sa akin.
Wala. Ang sinabi mo, tatlo.
Ito mo. Ontit, meron ba ako sinabing pare?
Wala.
Okay.
Ngayon,
Tamo? Yan ang sinasabi ko sa'yo.
nagtatawag ka. Para nakikita ng viewers kung paano ko natalo.
Nag-iimbento ka. Comment section, may sinabi ba akong pare?
Tingnan mo ha.
O nag-imbento lang siya?
Okay, tama, nagtatawag ka. Wala akong sinabi.
Magtatawag talaga ako.
Kaya ako makikita.
Ito mga saksi ko eh, oh. Sinungaling ka, Brad. Sinungaling ka. Wala akong sinabing pare.
Parang ganun yung asta mo.
Palalampasin ko yung kasinungalingan mo. Pagbibigyan kita ngayon.
Tama?
Ano ngayon ang tutol mo?
Pero, masisigaw.
Anong tutol mo?
Hindi tayo magsisigawan dito.
Hindi, brother.
Sisigaw.
Hindi mo ako matututulan sa pagsigaw.
Mako-corner ka na.
Bakit? Sinungaling ka eh.
Pare.
Sinungaling ka eh. So kung sumigaw man ako, walang epekto sa'yo yon.
Nako-corner ka na eh. Hindi ganyan ang
Nasa kabilang parte ka ng Pilipinas, walang epekto sa'yo yun.
Huwag mo
Ang tanong ko sa'yo, ano ngayon ang tutol mo sa akin? Sinungaling ka eh.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.